Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng basbas sa'yo, sa ito, mga demonyo, na gumambala sa babae ito. Santi Francis.
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Papatayin to eh. Ano yung nakano sa kanya?
Di ko
Dito?
Pina-opera po kasi namin siya po eh.
Opera?
Opo, nilagyan po siya ng tube. Ngayon, hindi naman po namin alam na ganun po pala.
So, galing na kayo sa kapwa ko manggagamot like tawas, mga nagtatawas.
Pinatawas po kaya po
Pinatawas
Ano po?
nalaman namin.
ko po siya bago ko po dinala ng ospital.
Okay. Ano pong...
Tapos sabi po ina-acid, tapos sinabi naman po niya, pa-check up mo, yun po yung sabi. Kaya nagpunta po kami, dineclare po kami na i-admit. Tapos pina-abdomen ultrasound po namin siya.
Mm-hmm.
Meron nga daw pong pumutok sa abdo, pumutok po yung abdo.
Mm-hmm.
Yun po kaya, tapos yung gallbladder po niya, lumaki na po, wala na po sa size.
Okay.
Kaya po, dineclare po siya agad ng operation.
O, tapos, pagdating ng operation naging success, anong naging findings ngayon?
Kaya pina-opera ko po. Naging okay po siya noon that time po na natapos po yung operation. Umuwi po kami ng August 11. August 12 po, hindi na po talaga maganda yung ano niya hanggang sa dinala na naman po namin siya ng ibang hospital sa TMC po.
Mm.
Kasi sinabi po nila magpa-ERCP po siya. Eh, hindi na po natuloy dahil clear po talaga yung huling oh, no findings na po, wala na po makita.
Mm. Kumbaga, no findings na. Oh, okay. O kasi ang doktor, hindi ko binabypass yan.
Tapos,
Mga totoo yan.
oo nga po.
Ako bilang isang faith healer, isang manggagamot, naniniwala din po ako sa doktor. Pagdating sa doktor at na no findings na lahat at ganyan pa rin, ibang usapan na yon.
Tapos, kaya nga po.
Kaya dalawang bumibira sa'yo.
Kahapon po, lumabas din po kami ng hospital, TMC, na pag-anuhan po nilang ano nga po, yun nga po.
Mm. Mm.
Kaya,
Kayo, handa ba kayo na ano, ito ha, pag napatay ko yung mangkukulam at yung nagpagawa, nagbayad ng 5,000, may tendency mag-shutdown to. Ito naman yung pangalawa, pwede mabuhay to, papatay ko yung mangkukulam.
mm, si Papa po niya ang magdedesisyon po.
Anong decision nyo? Tay? Kasi matindi ang pagkakaano nito, hindi basta-basta mangkukulam yung gumambala rito.
Pinagawa,
Pero gagawin ko yung best ko.
pinagawa po.
Ang ano lang dito, by faith, manalangin tayo na makaalagwa siya.
Ngayon dyan yung cellphone.
Siyempre, gusto ko mabuhay ang anak ko kaysa ibang gamot.
Mm-hmm.
Ang anak ko muna, ang unahin ko kaysa ibang tao.
Oo. Ibig sabihin, papatayin ko na yung gumambala dyan. Kasi kung ang mangkukulam kasi sinungaling yan eh. Sasabihin, hindi na po mauulit, hindi na po mauulit. Pag alis ko lang, pwedeng tirahin to. Marami na akong klaseng nahuling ganyan na ano.
Oh, hindi na po nakatulog mula po nung ano, August 12.
Mm-mm.
Hanggang ngayon po, kahit po nasa hospital po kami,
Hanggang ngayon.
Hindi ka nakakatulog ng maayos.
Pero August 12.
inuwi na po namin siya dahil no findings na po mga doktor, lumalaki po ang bill namin, nakadalawang hospital na po kami.
Mm-mm. So, yun. At may ano po to, may kapre. May kapre pa siya. Sige, ganito kuya, no. Aalisin ko yung nilagay sa'yo, ibabalik ko doon sa gumambala sa'yo. At manalangin ka, sumampalataya tayo, dahil hindi ako ang makapagpagaling sa'yo, kundi ang ating Ama. Pero aalisin ko kung anong inilagay sa'yo at ibabalik ko sa kanya. Manalig ka lang at sumampalataya sa Ama, no? Kung ano man po yung mga naging kasalanan mo, tao lamang tayo na nagkakamali sa araw-araw. Humingi ka ng tawad sa ating Panginoon at sa ating Ama na si Yahweh, no? At ibibigay ko yung best ko bilang manggagamot.
Siya Sikalagpapan ko para di na kayanin.
Ano po? Ano niyo po ito, ma'am?
Mister ko po.
Mister niyo. Pag ano, iipitan din kita, ha? Meron ka rin.
Kaya,
Paa. Dito lang po yung paa. Sige po dito. Pakialalayan niyo lang po dun sa likod, ma'am. Paa po dito. Yan, sige. Yan, ganyan lang, ganyan lang.
Oo.
Yan, tapos ganyanan niyo po para hindi siya mahirapan sandali. Yan, yan, ganyan lang.
Sa likod ka neng, para hindi ka
O, ganyan lang, ganyan lang ha. O, ito po, sakit doktor ha. Pag ito sumakit, may sakit doktor po si kuya. Pikit. O, pikit lang po. Mm.
Agay.
Sakit.
Opo.
Ah, ulitin ko ha. O, ayan lang. Dalawang daliri lang. O.
Oh, wala po.
Oh.
Medyo.
Medyo lang. Pero yung aray, aray, ganon, mga ganon. May sakit doktor po yun, no? Ang totoo niya, wala na sakit doktor to. Pero ito po yung kapre. Ayan, dalawang daliri lang po yan ha. O. Pikit lang.
Uwi ko po.
Ayan po yung kapre. Ito naman po ang kulam. Ayan po.
Aray po.
Kulam po yan. Ito po yung sakit doktor ulit. Ulitin ko. Sabihin mo lang kung masakit o hindi. Oh.
Hindi po.
Mm.
Hindi po.
Oh. Wala. Ayan po. Pigil ko na po yan, oh. Tingnan niyo po.
Opo.
Mm. Wala. O bakit ito? Ayan lang, oh. Oh.
Aray.
Oh.
Aray.
Kapre po yan. Ito naman po yung kulam.
Aray ko.
O, palitan po natin. Sa bond paper na lang tayo.
Ate.
Ate.
O, tingnan niyo po ha. O, ayan po ha. Kaysa dito, pwede niyo sabihin sa akin, kuya, matigas to eh. Di ba?
Opo.
O, dito tayo. Sa papel na lang. Napakalambot po ito. Tingnan niyo po ito ha. Manalangin, sumampalataya. At hihilingin ko sa ating Ama, naway gumaling ka ha.
Opo.
Gumaling ka kasi hindi po ako magpapagaling sa iyo. Ngunit inaalis ko kung anong inilagay sa tao. Ito po ha, bago ka pumikit, tingnan mo muna. Tingnan niyo po ha.
Opo.
Ayun o. Papel lang po yan. Pagka nipis-nipis. O, ayan po. Ayan po ha, o. O, yupi. Yupi, ang lambot na. Sa kay doktor. Ah. Pikit lang, pikit, pikit.
Wala po.
Makinig po sa akin. Oh.
Wala po.
Ah.
Wala.
Wala. O, bakit ito? Tingnan niyo po, dalawang daliri lang. Oh. Oh.
Aray ko.
Ayan po. Papel lang po yan. Oh. Ito naman po ang kulam.
Aray.
Sa Torah Repo, Teneto Tararotas, Pisila Ramanarim, sino mang gumagambala sa lalaki ito, mabusok tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos sa kinakatakutan sa impyerno, ansa Diyos sa Diyos Kamara, Elohe sa Bata, Hallelujah ba, Ela Aom. Puh! Alisin mo, nilagay mo rito ha. Nagkakaintindihan. Aalisin mo na. Alisin mo ha. Sige na, para hindi mahirapan tong taong to. Alisin mo na ha. Nagkakaintindihan. Aalisin mo na pala. Aalisin mo na. Opo. Inggit, galit. Ah, alis sa dalawa. Nagagalit? Ha?
Galit po.
Galit na galit ka? Bakit ka naman nagagalit at pinakulam mo to? Ah, pwede bang arborin ko sa ito? Pwedeng arborin ko sa ito? Ha? Aarborin ko sa iyo, ha? Huwag niyo papatayin to, ha? Nagkakaintindihan? Babae po ito. Nagkakaintindihan tayo. Ha? Ulitin ko, inggit, nainggit ka o nagagalit? Ah. Ah.
Inggit po.
Inggit din. O sige, dalawang kamay. Makinig ka sa akin, ha? O, pag ano, pag ano, pag ano. Dalawang kamay. Alalayan niyo po. Sige, sige, sige. Sige, babae po ito. Sige pa, nasa 32 lang. Tanggalin mo, nilagay mo rito, ha? Tatanggalin mo. Tatanggalin mo. Ha? Pagalingin mo to, ha? Pagalingin mo. Ha? <clears throat> Kakilala mo lang to? Kakilala mo lang? Kakilala mo lang! Sige, baklas, baklas. Baklas, baklas. Baklas, sige, sige. Baklas. Dalawang kamay pa, dalawang kamay pa. Dalawang kamay pa. Pag ganun, pag ganun. Pag ganun, pag ganun. Pag ganun. Sige pa, sige pa, sige pa.
Sige pa. Kilala mo ako, hindi?
Hindi po.
Hindi. O magpapakilala ko ha. Ako si Apo Chalyn, Team Apo at Apo Eric. Ayoko inaano yung mga taga-Lapas Tarlac ha. Nagkakaintindihan? Humingi ka sa taong kinulam mo. Humingi ng tawad dito. Humingi ka tawad sa pinasukan mo.
Humingi ako ng patawaran.
Sa mga kasalanan mo.
Kasalanan ko.
May napatay ka na? Mayroon ka na napatay? Ha? Wala pa. Pahirap lang, pahirap. Ilan na yung pinahirapan mo? Sige na, sige na.
Hindi ko alam.
Huwag mo akong inaano. Sige, baklas, baklas, baklas. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Gagaling na to. Gagaling na to. Gagaling na to. Ha?
Ama!
Opo. Sige, sige, baklas. O, tatanggalin ko to, ha? Sige, baklas, baklas. Ganun, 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 ganun. Ganun, sige. Sige pa. <clears throat> Kaya ano hindi kita, may karga ka eh. Sige pa, sige pa. Sige pa! Pahingi pa ang bote na ano, wala laman, kaya kukulong ko na to. Baka balikan to eh. Sige pa! Gagaling na ngayon to.
Ama!
Gagaling na. Sige, sige, baklas, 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 baklas.
Ama!
Sige pa.
Ama!
Ilang taon ka na babae ka? Ilang taon ka na?
Hindi ko alam.
Huwag mo kong inaano. Kilala mo lang pala to eh. Bote ko, kailangan natin.
Sige lang.
O, pasensyahan tayo ha. Papatayin kita. Baka balikan mo pa to eh, ha? Pasensyahan tayo ha. Humingi ng tawad sa ating ama. Ama?
Ama, patawarin mo ko sa aking nagawa.
May takip yan? Ganyan niyo po. Ganyan mo lang. Ready mo lang, ready mo lang. Hawakan niyo tayo. Asa yung takip? Pasensyahan tayo ha? Ha?
Ama!
Ha? Pasensyahan tayo.
Ama!
Panginoon kong Hesus, aking madakila.
Pangalan na ano.
Humingi ako ng basbas sa'yo upang patayin ang gumagambala sa pamilyang to sa Libra 3, Saknek. Yung ano, Saragad. Pangalan nito?
Sus Joker.
Pangalan ni Jesus, balik. Kuya. Kuya, kuya ka.
Pagsasabi ko.
Ano niyo muna po ito?
Huwag mo mata.
Kalahati lang muna, kalahati. Sige, kalahati lang muna.
Bayag daw anay.
Sige pa po, sige pa. Sige, sandal, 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 sandal. Makinig lang sa akin. Ah, pa ulit.
Oh. Pikit. Ah. Ano?
Wala po. Wala po.
Isa pa ha? Ay, sorry. Tumunog.
Wala po.
Tingnan nyo, sir. Tingnan nyo tayo, yung pagkakapiga ko. Ano? Wala na. Ito yung kapre. Dito muna tayo sa dalawang daliri bago ko pigain. Ano?
Wala po.
Wala. O, pipigain ko ha. Todo. Oh, sorry ulit. Tumunog. Ano? Kuya?
Wala po.
Wala na kanina.
Meron po.
Meron. O, ulit tayo sa kulam. O, dalawang daliri lang ulit. Huwag mumulat, huwag mumulat. Ano?
Wala po.
Wala. Didinan ko po ah.
Wala po.
Wala. Ibig sabihin po, wala na. Naikulong na po natin. Ikaw meron ka rin, ate, ipita kita. Shoutout sa lahat. Nandito ako sa La Paz Tarlac kung saan nanggagamot ito. Madaling araw pa lang umalis kami. Shoutout kay Dexter Bravo Custodio. Nandiyan na kami sa Palawig kagabi. At gabing-gabi na ako nanggagamot pa rin si Team Apo. Shoutout din kay Brother Par. Kay Brother Rap, magandang umaga sa iyo. At yun nga, tatawagan na lang kita pagkakailangan. Muli ako si Team Apo. Magandang umaga.